Nabanggit nyo, Attorney Luke, yung approach, no? At uh, kung paano nakaka-insulto sa mga botante yung approach sa ibang mga kandidato. Ako, I've always been curious, no? Ngayon, tumatakbo muli kayo sa pagkasenador. Do you find it frustrating na, kunwari, the likes of other candidates, no? Kunwari, si Willie Revillame, na lately lang naglabas ng sariling plataforma, pero nung tumakbo, walang kaplano-plano, pero sikat at mataas sa survey dahil siya si Willie Revillame. Uh, tapos of course, si Bong Revilla, ang ganda-ganda ng mga uh, diskarte niya sa kampanya, di ba? Sasayaw muna, magkikwento ng konti, babanggit ng konti plataforma, mataas sa survey, di hamak, di ba? Does it frustrate you na kayo nakatutok dun sa sustansya ng mga pinag-uusapan, you have a much wider understanding of the causes or the root causes of the problems plaguing Philippine society? Pero ito mga katulad nila, eh lamang na lamang sa survey.
Oo, eh, lamang na lamang sila sa survey kasi sikat sila eh. 'Di ba? Pero ako naman, positive din naman ang tingin ko. Kung hindi ako nagsasalita ng seryoso, sino naman papansin kay Luke Espiritu? Sa tingin ko, wala namang papansin. Sasayaw ako.
<laughs>
Uh, my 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 uh, my my performance in the surveys is not a function actually of uh, whether I speak doon sa lower level ng consciousness or higher level of consciousness. I don't think it's a function of that. It is a function basically kasi nung pumasok kami sa race, sikat na sila, artista sila eh. Ano naman ang uh, panlaban ko sa fact na sila ay artista?
Hmm.
Araw-araw silang nakikita sa uh, noontime, noontime show. Uh, sila ay institusyon pagdating sa showbiz. Di ba? Eh, pagpalagay natin all things being equal. Kasi mahirap na i-compare mo ang apples and oranges eh.
Hmm.
Di ba? Uh, all things being equal. Sabihin natin, pagdating sa diskurso, sabihin natin, ako ay si Luke Espiritu na hindi sikat. Tapos iisipin ko, ah, para maging sikat ako. Do you think it will make my uh, position better? Do you think it will really make me rise in the surveys?
Mm.
I think uh, kapag ginawa ko yon, mas lalong disastrous. Because uh, hindi naman yan function ng pagiging uh, seryoso ako o hindi.
Oo.
In fact, and I would like to argue na yung pinakamaliit or limited way kung bakit ako nakikilala is, is because precisely na hindi ako sumasayaw at hindi ako kumakanta.
Oo. Off-brand pag kayo biglang ano, kumanta at saka sumayaw. Hindi na si Luke Espiritu yon. Pero kung kayo yung uh, confrontational at namamahiya dun sa mga mahihinang kandidato, eh, yun ang ano, yun ang Luke Espiritu.
<laughs> Yes.
Di ba?
Yes, oo. And I think uh, on the long run naman yan, ako naniniwala na in the long run, uh, yun naman talaga ang hahanapin ng mga botante. Uh, iba't ibang factors kung bakit mataas sila sa surveys.
Okay. Uh, attorney, meron lang uh, nagpadala ng, nag-post ng tanong dito, no? Si Static Objects. Okay. Uh, alam ko nasagot na to ni Ka Leody eh, pero magandang ulitin din eh, no? Sabi niya, pwede pakuha ng opinion ni Attorney Luke sa supposed misogynistic remarks ni Ka Leody, ni Ka Leody sa previous presidents na sila Cory and Gloria. Ano ba talaga nangyari dito? Was it misconstrued, misreported? Ano po ba?
I don't think it's uh, hindi, hindi sinasabi niya yung opinion niya about uh, President Cory and uh, si V P Leni dahil sila ay babae.
Opo.
Ang pagiging babae ay na, has nothing to do with it. Naririnig ko si Ka Leody magtalumpati and uh, Ka Leody would explain always na nung panahon ni Cory, mas lumala yung naging uh, sitwasyon ng mga manggagawa dahil uh, doon sa batas ng Cory period, which is yung uh, Wage Rationalization Act, for example, na siyang uh, dahilan kung bakit meron tayong Regional Wage Board, na wala na tayong National Wage Fixing Mechanism, na nagsulta yan sa sobrang pagbaba ng, ng uh, mga uh, sahod. And uh, in-explain ni Ka Leody na sa time din ni Cory ay uh, uh, lumaganap ang contractualisasyon. That has nothing to do with the hawak ni Ka Leody sa interest ng mga manggagawa.
Mm.
Aquino could, could, could be, di ba, a, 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 a male president, lalaki. Could be. And uh, Ka Leody will still say the same uh, with regards to the labor policies of Cory. Incidental lang yung fact na sila ay babae. And uh, I, I would see uh, Ka Leody would also criticize yung policies nila PNoy, would also criticize uh, policies nila ni Erap, uh, much in the same way na i-criticize niya si Cory or si V P Leni in regard to the lack of uh, yung uh, plataforma halimbawa pagdating sa uh, manggagawa.
Okay. Ito, um, mm, go ahead, sir.
So, incidental yung pagiging babae. It's not because they are women. And it's mostly pag pinag-usapan ni Ka Leody. Oh.
Okay. Itong problema sa kabastusan ng ilang mga kandidato sa kampanya, ano ba sa tingin niyo yung pinakamabisang paraan para ma-minimize o siguro ma-eradicate itong problema na ito?
Para sa akin, uh, yung panibag yung values talaga ng isang makataong lipunan. And uh, we need the women also to make a stand. And of course, uh, hindi lang kababaihan, pati mga kalalakihan na sabay-sabay tayong i-condemn yung misogyny na ganyan. Uh, napapasorry eh. 'Di ba? Napapasorry sila. Pero hindi rin hindi rin naman sapat 'yon. Kailangan ang lahat ng mga bagay sa ating lipunan that will ensure na patriarchal pa rin tayo, eh kailangan na nating unti-unting i-dismantle 'yan. Alam mo ba, <laughs> Christian, ang ating bansa lang, for example, ang uh, one, two countries in the world na walang divorce. Wala. So dito, pinupush back kasi, ah, hinuhold back yung pag-abante ng women's rights. In a more uh, substantial way, mas dapat pa nating distrungkahin ang mga pillars ng uh, misogyny, uh, ang mga pillars ng patriarchy, which is mga importanteng legislation na pro-women and pro-L G B T Q na hindi natin napasa-pasa kasi mas pinagbibigyan natin ang mga reactionary elements sa ating society. So two things. Number one, kailangan natin i-call out at dapat magsama-sama ang kababaihan, L G B T Q plus, at ang ating mga tinatawag nilang allies na kalalakihan. Huwag nating i-tolerate, i-call out natin. And at the same time, kailangan ng ating lipunan mag-graduate from the ages, mag-graduate doon sa pillars ng patriarchy at ipausad natin ang women's rights at saka L G B T Q plus rights. Kasi may effect at saka sa point perspectives ng buong lipunan. Kailangan natin ipasa ang divorce law, kailangan ang S O G bill, uh, kailangan ang uh, lahat ng non-discriminatory legislation pagdating sa ating mga kababaihan at L G B T Q plus.